Isa pong kakaibang wedding proposal sa Philippine Military Academy sa Baguio City ang ginawa ng isang sundalo para sa kanyang nobya.
Tinulungan pa siya ng mga kasamang kadete para maipakita kung gaano niya kamahal ang babaeng nais niyang pakasalan. May news to go si Haji Rieta.
Napuno ng hiyawan ng audience ang silent drill ng mga kadete sa Philippine Military Academy ground sa Baguio City nitong Sabado. Yan ay matapos silang masaksihan ang kakaiba at nakakakilig na wedding proposal ng sundalong si Lieutenant De John Marali sa kanyang kasintahang si Dr. Eileen Fortu. Bago nito, isang malaking formation ng I Love You ang binuo ng mga kadete sa PMA grounds. Di naman inakala ni Elaine na para sa kanya pala ang performance. Hanggang sa bigla na lang siyang sunduin ng isang kadete mula sa hanay ng mga nanonood at dinala sa harap ng stage.
Wala akong mahugot na emosyon kasi kinakabahan talaga. Pero ayun, hindi ko alam. Wala akong idea din kasi talaga sa mangyayari. Masaya, masaya, masaya.
Isang linggo raw ang ginawang paghahanda ni Dejon para sa kakaibang proposal. Ikinatuwa naman niya at napao niya ang kanyang nobya.
Actually, it's ayan eh. Matagal ko nang ano to, plan to. Nung nasa area pa ako sa Sulu. And just this time kasi yung rest and recreation nung Monday, nagpaalam ako kay Commandant. And mabuti naman at pinayagan nila kaagad.
Kwento ng magkasintahan, 7 taon na silang magkarelasyon matapos silang magkakilala noong pareho pa silang nag-aaral sa kolehiyo. Sa ngayon ay pareho namang excited ang magkasintahan para sa nalalapit nilang kasal.
Tingin ko next year. Depende sa kanya kung gusto niya ngayon year, okay naman, walang problema sa akin.
Haji Rieta, GMA News.